Kumusta? Um, naranasan mo na ba yung nagplano ka ng husto? As in, lahat ng detalye inilatag mo na para sa isang project o misyon o kahit, alam mo yun, personal na goal. Tapos, kahit ang ganda na nung plano mo, parang, parang may kulang pa rin. Yung pakiramdam na kompleto yung mapa pero ayaw umandar ng makina. Ganon. Interesante itong mga pinadala mong sources kasi ang isang um, malaking tanong na lumalabas dito eh, paano kung yung kulang na hinahanap mo, hindi pala yung mas magaling pang strategy, kundi ano, yung pagkilala muna daw sa pagkilos ng tinatawag nilang hangin na parang kumakatawan sa banal na espiritu. Bago pa man yung salita, yung mga plano natin, yung actions. Tila may pattern daw dito na madalas nating ano, nalalagpasan. Sige nga, himayin natin to ng kaunti.
Oo, tama yung napansin mo. May pattern nga. Kasi kung titingnan mo halimbawa sa Genesis, di ba? Sa Genesis one point two, bago pa man sabihin ng Diyos na magkaroon ng liwanag, yun yung salita, yung espiritu niya, yung ruach sa Hebrew, na ibig sabihin ay hangin, hininga, espiritu. Eh ano na raw, sumasaibabaw na ng tubig. Parang, parang may ginagawa na siya, naghahanda na.
Ah, okay. Gets ko.
Tapos, ganun din sa Pentecostes, sa mga Gawa two, di ba may ugong muna, parang malakas na hangin daw, bago pa man nagsalita si Pedro at yung iba.
Oo nga no, naalala ko yun.
So parang malinaw dito na um, tila nauuna talaga ang pagkilos ng Espiritu, bago pa yung malinaw na salita o yung plano na gagawin ng tao.
Interesting yan. Pero, teka, parang, parang baliktad yata sa karaniwan ginagawa natin. Lalo na yung nabanggit sa sources mo na ano, Western approach sa mission. Kasi parang mas focus tayo sa paggawa ng perfect plan, 'di ba? Yung salita muna, bago pa natin isipin kung saan ba umiihip yung hangin. Tama ba yung pagkakaintindi ko?
Oo, oh, tumpak. Meron pa ngang analogy dyan, nun, yung sa ano, pagsisindi ng basang kahoy.
Ay, oo.
Yung basang kahoy.
Kahit gaano kaganda yung pagkakaayos mo ng kahoy, yun yung plano mo. Kung basa, kumbaga walang paghahanda o presensya nung, nung alab mula sa espiritu, ang hirap paglabiin, di ba?
Hirap talaga. Oo, kaya dito pumapasok yung sinasabi sa mga material na parang kailangan ng pagbabago ng postura. Mula daw sa laging handang maglunsad based sa sarili nating galing, yung launching posture, patungo sa isang postura ng pakikinig, listening posture. Ang idea eh, hindi tayo yung bida. Hindi tayo yung original na nagsisimula.
Ah, so parang ano lang tayo,
Tumutugong lang daw tayo kung saan at paano na kumikilos yung espiritu. Isipin mo yung bangka ulit.
Okay, sige, yung bangka.
Kailangan mo ng mapa, yun yung salita, yung plano. Pero kailangan mo ring itaas yung layag para masalo mo yung hangin. Kung walang hangin o ayaw mong sumabay sa ihip, hindi ka uusad. Kahit gaano pa kaganda yung mapa mo, baka yun yung sagot sa pakiramdam na di umaandar yung makina, di ba?
Okay, gets ko yung listening posture, yung pagiging sensitibo, yung paghintay sa hangin. Pero, heto, baka maisip mo rin to, hindi ba parang ang passive naman yan? Paano yun sa totoong buhay? Kailangan nating kumilos eh, mag-set ng goals, mag-execute ng plano, lalo na kung may deadline sa trabaho o projects. May, may tension bang nabanggit dyan?
Ah, magandang tanong yan. Kasi yung pakikinig dito, uh, based sa nabasa natin, hindi naman ibig sabihin na tatangga ka lang, na wala kang gagawin. Ito raw ay isang aktibong pagkilatis, active discernment. Mas tungkol siya sa pagiging handa mong mag-adjust, maging flexible.
Flexible, okay.
Oo, um, umangkop sa direksyon na um, baka hindi mo plano pero parang doon ka dinadala ng hangin. Halimbawa, imbes na pilitin mong sindihan yung basang kahoy, di ba? Baka ang unang step pala, eh hanap mo muna kung nasaan yung tuyong kahoy o kung saan ba may umiihip na hangin na pwedeng magpaalab.
Ah, okay. So hindi siya totally passive. Active listening.
Oo, pero kailangan dito ng ano eh, tiwala. At tapang siguro, na bitawan mo minsan yung mahigpit mong kontrol sa plano mo.
Mm, malalim yon. So, ang pagiging epektibo pala, kung susundin natin tong perspective na hindi lang pala nasusukat sa ganda ng ating salita o yung plano, kundi sa kung gaano tayo, ano, katunin at kasabay doon sa hangin. Parang shift talaga to mula sa pagiging project manager lang, patungo sa pagiging kasama sa pagkilos ng espiritu. So, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Bilang isang taong alam namin mahilig matuto at mag-aral, ang isang mahalagang takeaway siguro dito mula sa sources mo ay yung paalala. Yung mga importanteng ginagawa natin, lalo na yung mission, hindi lang to resulta ng galing natin, ng sikap natin. Isa itong pakikilahok, pakikisali sa isang mas malaking pagkilos na ano, nauna pa sa atin. Hindi tayong main character, kumbaga, mga co-participants lang.
Tama, at ito siguro yung iiwan naming um, palaisipan para sa'yo. Sa mga ginagawa mo ngayon, sa trabaho mo, sa pamilya, sa personal mong mga goals, sa projects mo. Ano kaya mababago kung susubukan mong unahin yung pagkilatis sa hangin bago ka gumawa ng detalyadong salita o plano? Paano kaya?
Kung maglaan ka muna ng oras para makiramdam, magmasid, marahil manalangin para sa direksyon. At ang tanong din siguro eh, paano mo masasanayin yung sarili mo? Yung pandinig mo para sa mga, yung bang subtle pero powerful na pagkilos na to sa paligid mo, araw-araw? Ano sa tingin mo?